At ang resto na top 1 sa Pop Talk Paborito 2015 ay ang Buenisimo by Cafe Ysabel.
It's basically a mix of Italian and Spanish na comfort food. Marami kami mga sharing portions, talagang good for sharing. Meron din naman kami ng mga individual plates.
Ano kaya ang ginawa ng Buenisimo at nag-zoom sila all the way to the top ng Pop Talk Paborito 2015?
Para bumoto yung mga tao sa amin, nag-post kami through social media, tapos sa mga loyal clients and mga friends namin and families.
Congratulations! Yeah!
Bilang pasasalamat and in the spirit of the season, ang Top 10 Pop Talk Paborito Restos 2015 ang makakasama rin natin sa isang munting espesyal na Christmas salo-salo kasama ng mga bata mula sa Precious Heritage Children's Home sa Antipolo.
Hello mga kids! Mula sa Mitsuyado Seimen Restaurant, ito ang masarap na masarap na Yamato Maple Croissant. Enjoy!
Mga kids, mula sa K&L Cafe, sana magustuhan ninyo ang aming munting regalo.
Thank you, Bob! Okay, ito na po ang baked macaroni para sa mga bata ng PHCH mula sa Gourmet Gypsy Art Cafe. Tara na!
Okay, so ready ko na i-deliver ang pop na pop na paella ng Antojos Manila para sa mga bata ng Precious Heritage Children's Home. Tara!
Narito ang pop na pop na ihanda ng Annex House of Kare-Kare para sa mga bata ng PHCH.
Mula sa Hot Star Large Fried Chicken, ito ang pop na pop na chicken popcorn para sa mga bata ng Precious Heritage Children's Home. Enjoy!
Mga kids, magmula po sa Carnitas Corner, ito po ang aming porchetta. Sana magustuhan nyo.
Mula sa Burrito Brothers, ready na po ang nacho sa cheese dog wrap para sa mga bata ng PHCH.
Pop na pop! Mula po dito sa Kusina Negrense, sagot na namin ang spaghetti niyo, mga kids. At ito pa mga kids, mula sa Kusina Negrense, cookies!
Mga kids, mula dito sa Buenisimo, sagot namin ang crackling pork ribs nyo.